So, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Los Baños, Laguna. Ayan, nandito tayo sa PNR to na kalsada. Oh. Ayan, yung mga release. Ayan. Ngayon, papunta tayo doon sa lawa. Ayan. Mamasyal tayo dito guys sa lawa. Ayan. Lakad-lakad muna tayo rito guys. Ngayon lang naman tayo nakabalik dito sa papunta sa Los Baños. Ayan. <clears throat> Nakakamiss kasi maglakad na nakikita mo yung lawa. Ayan yung bagong kanila market. Maliban pa doon sa kabila. Good morning pala kay Ma'am Sonia Tiston. Ayan ma'am, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa Los Baños, Laguna. Ayan, dito tayo nagba-vlog ngayon. Ayan, good morning sa iyong family lahat. Ayan, shout out ulit kay Ma'am Sonia Tiston. Ayan. Ayan, naglalakad tayo dito guys. Ang ganda mamasyal dito. Ito sa sunod na buwan pala dito ay magkakaroon din pala dito ng festival, Bañamos Festival pala yan dito kasi katatapos lang pala magpiesta sa bayan ng Bay. Ito September, mga 22, September 22, tama. Ayan, ang ganda oh. Ayan, pag nagugutom kayo rito, may makakainan dito. Ang ganda sa loob oh. Ayan. Dito ginaganap guys yung Bañamos Festival nila. Ayan, pakita natin sa inyo dito. Ganda oh.
Ayan yung mga tawag dito, mga lawa. Ayan. Tingnan nga natin dito kung maraming namimingwit mga guys. <clears throat> Yan yung mga floating solar yan mga guys. Oh. Ayan. Ang ganda. Yan naman yung papuntang ko naman to, lawa naman ng Calamba. Ayun doon sa kabila mga guys. Ayan, ang ganda oh. Diba? Ito naman yung nandyan yung Dampalit Falls. Ayan dyan sa kabundukan. Tayo mga guys, lakad tayo dito. Ganda oh. Inaayos pala nila pala dito. Kasi ito sa mga sunod na buwan. Ay, tama nga. 22. Malapit na pala ng September na pala sa Lunes. Bukas. Mag-go na pala ang kapistahan din dito. Festival sa kanila. Ayan, ang ganda oh. Kailangan sira yung mga pag-welding nila. <clears throat> Yan dito yung mga namimingwit. Yeah. Ayan, ganda. Ayan, huli na. Malalim tubig kasi ano.
Oo. Dami nga kaya, ayungin matakaw.
Ha?
Lilit ng ano, ayungin yung kumakagat, inubos lang yung pain.
Ayan guys. Itong isla yan, malapit lang yan dyan sa kwansang Calamba. Ayan mga guys, oh, pakita natin sa inyo. Ayan. Malapit lang yan sa kwansang Calamba. Yung isla yan. Ang ganda tingnan, no?
Diba? <coughs> Kasi ngayon wala na yung kanila dito dati. May kwan dito dati yung tulay ng mga kawayan papunta doon para pag nag-celebrate sila ng mga tawag dito yung Bañamos Festival ay dyan sila nagpapaputok yung firework display. Ayan, kita mo dyan. Ayan oh. Yung mga galon na lumulutang. Ganda ng view. Ayan ang mga view mga guys, oh. Napakaganda. Tingnan nyo. Kahit walang gaanong namamasyal, eh, makikita mo naman yung kagandahan. Ayan. Labas na tayo mga guys. Tayo uwi na. Ayan, lalabas na tayo guys. Tayo uwi na. Ayan oh, ang ganda, ang ganda ng kabundukan. Eh, kuwan na kasi yan mga guys, Los Baños na kasakop dyan. Saka yan yung pasang UP. Dito kasi dumadaan ng sa UP. Los Baños yan. Kabundukan. Pataas yan. Protektado yan dyan guys. Hindi ka basta-basta mag-go. At saka pag umakyat ka dyan, kailangan may tour guide ka dyan. Hindi ka basta-basta makakaakyat dyan. Yan, ilan-ilan lang ang namamasyal dito. Maganda naman to pag nag-umpisa naman pagka nagkuhan sa Bañamos Festival. Ayan. Ayan mga guys. Palabas na tayo. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Pauwi na si Papa Lon. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.